Dryskin char. Pero napakasakit nito.
Hindi ko pa naman nararamdaman.
Wala pa tayo sa exciting part. Ewan ko lang, nakadepende kasi sa inyo talaga yun eh, kung mataas yung ano nyo eh. Hmm.
Ito ang gamitin mo! Mama, ginamit ko yung head D D I ko.
Anak. Mm, ayaw mo na po.
Headphone, head.
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Like paradox, like paradox, like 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 paradox.
Wala pa rin?
Ano pa? Ano pa, ma?
Si madam po ang kausap ko.
Wala pa ma'am, hindi pa. <laughs>
Hmm. Babara natin to. <laughs> Yung kabila yung binabaran. <laughs> Hala, kumalas na, ma'am. Ay, <laughs> kumalas. Hala na, ma'am, kumalas na.
Oh, malambot na lang siya.
Mm. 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 Pero meron pa po yan kasi hindi pa po natanggal yung
Mm. Mm.
pagtigas ng gilid. Baby, bitawan mo po yan.
Pa. Saglit lang pa.
Mapuputol yan.
Tengge, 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 tengge.
Baby, anong ginagawa ni mama?
Po? Naglilinis ng kuko.
Tapos,
Huwag huwag magpasuway sa atin ah.
hmm, huwag maingay kasi nagbibideo si mama, di ba po?
Mm.
Apa.
Hmm.
Hello guys. Umihi na naman si Mochi. Mama?
Po.
Umihi na naman si Mochi.
Hmm, yan mo.
Lo, dinidila niya yung helmet ni Madam mo.
Itaas mo yung helmet ni madam. Ay, sorry.
Lego, Lego, so then no.
Sakit, ma'am.
Hindi ba? Sige lang po.
Mama,
Aba, aba, aba.
Lego, Lego.
Matigas.
Mm-mm. Hindi ka nasasaktan.
Hindi po.
Ay, magkadun.
Okay.
Agi, skating na ka ah.
Hmm. Balikan ko.
<laughs> Matigas eh.
Tigas, ma'am.
Mama, tinan mo, oh, natalsik dito.
Ang alin?
Yung kuko ni Madam.
Lo.
Uh.
Hmm.
<laughs>
Siguro ghost yun.
Wala pa nga eh.
Oo, ghost.
Hindi na nga uso to. Gusto ko. Siguro ghost yun.
Oh. Yan, ma'am.
Sige lang po. Aaray na lang ako kapag <laughs>
Let it go, let it go.
Sige.
pag sumakit.
Palain niya ang bunganga ni Mochi, oh.
Bakit?
Ang laki mo ron.
Gagalit ka!
Hindi.
Bakit ka nagagalit? Ano lang eh. Punta ka sa akin. Ano ba? Ano?
Magpilayan yan, magpilayan.
Mama, si Mochi, oh. Gusto mo ihila namin ni Mama yung dili mo, dila mo at kasi nangangagat ka eh, di ba, Ma? Yan na naman! Yan na naman! Yan na naman! Tut! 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 Yan na naman! Yan na naman! Yan na naman! Mm, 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 mm. Ka dito. Punta ka dyan, ikukulong kita sa Hulo! Hulo! Tukod dito! Hulo! Tingnan natin kung hindi ko pupukpok yung cellphone ko. Pag pinukpok ko, okay naman. Magdodrawing ako. Gong, gong, gong. Gong, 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 gong. Gong, gong. Gong, gong. Gong, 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 gong. Gong, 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 gong. Sit, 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 Mochi, sit, sit. Ay, Mochi, up, Mochi, up. Ay, sit, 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 sit. Baligtad naman, Mochi eh. Mochi, up, Mochi, up. Ako na nga yung lista mo, ipapalo ko yan sa'yo ni.
Aba, aba, aba. Hapakadikit mo ba?
Hindi. Oo nga. Nawala kasi eh. Mama, puputi mo na nail ko ang haba na.
Ano na? Hindi po, mamaya. Tapusin ko lang to si Madam. Tagalan kami sa kuko ni Madam. <clears throat> Makapit. <clears throat>
Tina, ang tsinelas ko.
Pa? Lamig ng sahig! Let it go, go, let it go, let it go, let it go. Mama? Mama, mabait ba si Lola?
Opo.
Kailangan natin ba magpalit ng lola kasi papalit din ng asawa.
Ha?
Kaya pumalit ng lola, mami papalit ng asawa.
Kanino mo na ano yan?
Pinapanoodan ko lang sa T V.
Nako. Ang pangit ng T V na yan ah.
Bumanga na.
Hindi ah, makanda. Dating nasira yan. Ganda-ganda nga, tatlo nga yung T V natin. Nagnunood kami sister ni brother tsaka ako.
Wala kang magawa na.
Ng J J.
Sakit, madam.
Hindi pa, ma'am.
Hmm.
Mama, yung bata sa brother mo, naman, nagnunood siya ng J J.
Opo.
Yun si ate, numunood din yung bata siya ng J J. Numunood din siya.
Opo.
Pag naiyak, pag sabi ni ate, eh, gusto ko ng T V, gusto ko ng T V, ganyan.
Opo.
Ihingi mo siya, yeah! Taltal mo.
Hmm, buti alam mo.
<laughs> Siya na rin nagsabi.
Parang rubber ang dryskin. Hmm. Ay, sorry.
Hmm, ano, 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 ano.
Hmm, parang rubber sabi ko na eh. Wow! Ma'am, di ka nasasaktan. Sabi ka, <laughs> arte.
Hindi. Hindi.
Ang kapit niya, ma'am. Grabe.
Hindi pa alam mo.
Ang kapit niya. Pero nakuha ko na. Oh. Grabe, ma'am.
Kapal.
Kailangan ko tumaha.
Sige, para hindi makalabas si madam.
Hindi, dito lang tsaka ibubukas. Madali din yan.
Hmm, sige. Kala ko hindi na natin palalabasin si madam eh.
Siguro dito na lang siyang titira.
Hmm.
Gusto mo? Oh.
Hmm.
Sorry.
Sige lang po, hindi naman masakit.
Mataas yung pain tolerance mo talaga, ma'am. Kasi ang kapit na nun, masakit na eh. Pero pinagpapawisan talaga ako. <laughs> Okay naman na po. Kuha na.
Bata kaya hindi marunong ng English.
Sino?
Yun, dati, si, yun nag, yun nag, yung nagbayad tayo, hindi yun nag-English, hindi.
Yung pa- Ay.
Kilala niya ako pero hindi niya alam yung pangalan ko.
Ah, okay.
Pinipilit mo lang ako eh.
<laughs>
Para may hagdan pa tayo. Ito na naman! Kuko, kuko! Mama, oh, kuko.
Lagyan mo lang dyan. Mamaya, ayusin.
Kuko naman. Dito ko nga dito. Ikaw talagang nanaw ka eh.
Sa magawa po, nakakailan kayong linis te?
Ikaw talagang...
Walo, ma'am.
Ikaw. Mm.
Pal ah, paa lang.
Mm, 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 mm.
Walo?
Hmm, paa.
Paa, ah. Hmm, madami din.
Ayoko mag-share ng laruan ko. Akin lang ito lahat.
Grabe.
Oh, grabe.
Hmm?
Mama?
Kasi maano pa siya eh. Mat-
Tingnan mo! Tingnan mo! Tingnan mo. Siyempre, akin lang to.
Sorry, madam.
Tingnan mo kasi, ah. Ah!
Sakit na, ma'am.
Brother, pinapayagan ako
Hindi pa po.
Ay, sorry na.
ng mama ko.
<laughs>
Pinapayagan ako ng mama ko bumili ng toys.
Sige, ma'am, i-relax mo lang. Huwag mong, ayan, ganyan lang.
Oo.
Pinapayagan ako kasi ni mama. Kahit akin lang yun lahat. Punta ka na kasi dito. Isashare nga kita.
Mm. Relax lang.
Yan na po nga, oh. Oh, tingnan mo. Oh, oh, oh.
Ay, sakit na ka, ma'am?
Oh, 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 oh.
Ay, hindi pala.
Ang dami. Ang dami, oh. Pinapayagan ako ng mama ko. Hello! Lego! Siyempre, pinapayagan ako ng mama ko.